Hello guys. Ay, maghapunan tayo. Ito ang ulam namin ay alam niyo na kung ano ito. Oh. Yan ah. <laughs> Pampabata. Pampabata. Tapos with mangga. Yan. Sana di malubat ito. Lubat na yata eh. Pero ako, konti lang kainin ko yan. Wala kasing ulam eh. Maulan ngayon. Ito lang ang madali-dali natin ulamin. Kasi kung manok ang bilhin namin, kaaway niya yung manok. Pero friend sila ng ano, itlog.
Itlog.
Kaaway niya yung manok. Friend sila ng itlog. Marunong sa ikaan. Ay, balat.
Balat. Siguro gali na sa iyang babae.
Amoy ano?
Haplas.
Haplas ako ni Opa.
Na ako nagpahaplas ang bati ko ang bati.
Makalabtos. Ay, hindi daw makalabtos sa birthday.
Kinoy.
Kanakasamahan sa ano, jogging.
Doon.
Ano to?
Pero edad ni Yuna.
5.
Ah.
5 size.
Sa ako, sa mami eh.
31.
Si Manang 60. Ah, pila pa si Manang doon? Mayo isabihan. Nang Amy. Duutan gid si Manang Amy sa namin maglumi. Si Manang gid ang duutan. Wala lang, kuan. Kini nga, wala sa isab ko anak ko. Si Manang gid madayawi gid si Manang. Pero kaba na in town sa nang klaro. Di sabihan mo kuan, tinuod siya. Tao ay, pagkaya malasta. Di ba?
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 Palabi.
<laughs> Aba?
Hindi nilubayan yung ginisang bagoong.
Ikaw ba ni Kuya? Ano yung kuginamos?
Tapos paano yung ano, sakit ang siki ko.
Buli mo ako, buli na ba niya?
Sakit ang siki ko. Pero tinayuan.
Kami na pagkagamos ba?
Wala, nabusog na ako. Konti na lang.
Kumain na daw si Kuya sa labas.
No?
Doon sa na, nagkaang ko rin yan.
Ay, nagkaang. Ano yung ano ko? Walang lasa ng, wala akong panglasa. Ewan ko bakit.
Han, ini na andi palit mo ang da.
Ano? Kaya pag kinakain ko parang wala.
Parang busog na busog ako.
Kahinumdom akong tatay. Sa mangga karabaw, ang sugot na yan ang misud-an.
Naglighay na ako. Wala kaming kasama. Asawa ko umalis.
Si Nanay G, adto ra?
Ewan ko. Mga anak ko wala.
Gusto ko iyang kuhit ko di iyang aroy kagungkong di.
Kagungkong yung taba.
Taba sa high blood. Pero ako kasi ang dugo ko.
Ha?
Normal na ang dugo ko doon. Pero sige ako kilaw, beer, di ba? Ah, nadiray pira ka adlaw, taas na ang dugo ko.
Nag-ano yan tiyan ko. Parang kumukulo. Tama ang pakiramdam ko. Tiyan ko. Ilang araw na. Ngayon lang ako na araw kumain ng kanin na medyo maganda na. Kunti lang yung kanin. Pero mga ilang araw. Lugaw, minsan ano, yung kanin, sabawan ng tubig, asin. Ewan ko bakit. Simula nung nag-ano ako, nagsuob ako.
Nauno ka lang kahit ikaw.
Suob.
Mapanahot yan jud.
Tapos ano, doon na ako na wala ng panglasa. Di ito COVID ha, wala akong COVID. <laughs> Basta tiyan lang ang ano ko. Ay, nung ano kasi, nung ano yun, Sabado ba yun? Ah, Biyernes, ng tanghali umuwi ako kasi yung katawan ko masakit. So, nagsuob ako. Pawis, ang daming pawis. So, maganda na yung pakiramdam ko. Kinabukasan, doon na. Umpisa na yung pag, ano ko, pag bawas ng puro tubig. Yun na, hanggat sa na ano, wala lang, hindi ako nagpa-doktor. Ano, basta nagpabili lang ako pala ng ano, Pocari. Yung Pocari Sweat. Ang iniinom ko para hindi ako ma-dehydrate. Yun lang iniinom ko. Andyan pa nga, mayroon pa. Ngayon medyo nakakakain na ako ng ano, kanin. Pero hindi, marami, hindi parehas noon na marami ako pag kumain. Parang walang gana kasi matabang ang panlasa ko. Ewan ko kung ano. Ayan.
Kuan yan, kargado kang panuhot. Kay panuhot ba kusog hin aircon?
Kargado daw ako ng lamig sa katawan. Kaya pala nung ano, nung nagsuob ako, dami kong pawis. Tapos mga ilang araw, nag-inom ako ng ano, Biogesic. Pag uminom ako ng Biogesic, pag makatulog ako, grabe ang damit ko. Basang-basa. Lumalabas yung pawis ko. So, ayun guys. Yan lang ang aming kwento.
Dahil dalawa lang kami.
<laughs> Dalawa lang kami. Para kaming multo dito.
Dalawa lang kami dito kumakain.
Laki-laki ng bahay, kami lang dalawa dito. Kaya, ayun guys, malubat na pala. <laughs> Nagpaano na. Yan guys, please like, share, comments, and subscribe. Thank you for watching guys. Bye-bye. Nakakatakot kasi itong ulam namin, kaya konti lang kinain ko.
Okay guys, bye-bye.